Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Webes, ikadalawamput-anim ng Disyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinaspos ng kapangyarian Ano pat gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla, nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi sa sinagoga ng mga pinalaya na binubuo ng mga hudyong taga Sirene, taga taga Silesia at taga Asia. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kalaob ng espiritu. Nang marinig ito ng mga bumubuo ng Sanedrin, sila'y nagngalit dahil sa matinding galit kay Esteban. Ngunit si Esteban na puspos ng Espiritu Santo ay tumingin sa langit at nakita ang maningning na liwanag sa paligid ng Diyos at si Jesus na nasa kanyang kanan. Bukas ang kalangitan, sabi niya, at nakikita ko ang anak ng tao na nasa kanan ng Diyos. Tinakpan nila ang kanilang tainga at nagsigawan. Pagkatapos, sabay-sabay silang dumaluong sa kanya. Kinaladkad nila si Esteban hanggang sa labas ng lungsod upang batuhin. Hinubad ng mga saksi ang kanilang mga kasuotan at iniwan sa isang binatang nagngangalang Saulo at pinagbabato nila si Esteban na nananalangin naman ng ganito. Panginoong Yesus, tanggapin mo ang aking espiritu. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong tugunan, poon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Tanging kublihan ko, ako ay ingatan, tagapagtanggol ko at aking kaligtasan. Tagapagtanggol ko at aking kanlungan, ayon sa sabi mo, ako'y patnubayan. Poon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko sa mga kamay mo, habilin ko'y buhay ko, tagapagligtas kong tapat at totoo. Magbubunyi ako, magsasayang tunay, sa iyong pag-ibig na walang katapusan. Huon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Laban sa kaaway ay pagtatanggol mo at sa umuusig sa sinumang tao. Itong iyong lingkod sana ay lingapin Ingatan mo ko at iyong pagpalain. Iligtas mo ko at iyong sagipin. Tanda ng pag-ibig na di nagmamaliw. Poon sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Aleluya, aleluya. Sa Diyos nagliwanag tayo ang pinagpalang totoo sa ngalan niya na parito. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Yesus sa kanyang mga lagad, Mag-ingat kayo sapagkat may mga tao magkakanulo sa inyo sa mga wukuman at hahagupitin nila kayo sa mga sinagoga. Dahil sa akin, ihaharap kayo sa mga gobernador at mga hari at magpapatotoo kayo sa harapan nila at ng mga hentil. Kapag nililitis na kayo, huwag kayong mabalisa tungkol sa sasabihin ninyo o kung paano ninyo sasabihin. Pagdating ng oras, ito ipagkakalob sa inyo sapagkat hindi kayo ang magsasalita kundi ang espiritu ng inyong ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang kapatid upang ipapatay. Gayon din ang gagawin ng ama sa kanyang anak. Lalabanan ng mga anak ang kanilang mga magulang at papapatay. Kapupuotan kayo ng lahat dahil sa akin. Ngunit ang manatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.